Dogs. Ayun, may mga estudyante na na makikita kayo dito na pumapasok. Magkahiwalay kasi eskwelahan ng lalaki tsaka babae dito. Ayun sila oh. Trippings. Ah, buti sumama si Kamsun eh. Tara, pali pali. Tara, tara. Tambay muna tayo sa Sears. Yung anak niya yan, paupahin natin yung iyak. Ayan lang ang buhay namin. Sarap dito lumabas pagka winter. Ah, walang araw-araw. Malamig sa malamig. Ah. Kami tumatambay sa gilid oh. Oo. Kapatid ko yan, kapatid. Solong anak din kasi yan si Jepoy. Ano kaya kainin natin? So wala pala ako dalang pera, no? Chicken. Nag-chicken na kami. Ano kaya? Grabing mahal dito na binibili ko, three seven. Ano lang yun, one six lang yun doon sa kabila eh. Doublers dito, doublers. Ano kaya? Hmm. Mamaya, teka lang. Parang kapag nandito ako, parang ako busog. Wala akong gana kumain. Ba't ganon? Wala akong gana kumain. Tara lang, guys. Ito. Tag-iisa kami. Pero yung isa hati sila, ang laki na to eh. Eh, nasa iyo.
안녕하세요. 삼천팔백 원이고요.
예, 감사합니다. Ayun si Panda oh. Bossing, ang tagal mo naman. Kamsuni! Ay, hindi pala ako maririnig. Tang. Kamsuni, anyong. <laughs> Alam mo, tagal din nagkita eh. forty minutes lang. Kamsuni. Asan na si Pinatsu natin? Peanut! Saan na yun? Saan na?
Hmm. Uwi na kayo pagtapos ha. Ha? Hmm? Sana si Peanut? Umuwi na siguro. Ay go, hindi ako nakita siguro. Umuwi siguro. Sana si Peanut? Tinanong eh no. Ayun! Pala. Peanut! Eh, parang nagtapik ng tropa mo dito. Peanut! May inom dun. three nine. Aray. Aray. Ang init, kagi. Papalamigin pa natin to. Peanut! Handa. Peanut! Dalawa! Hindi pa talaga tumambay, oh. Ito tayo sa may gilid. Parang tambay sa kanto. Kamsuni! Hmm? Hmm. Bakit nandun si Peanut? Oo, walang. Ayun, si Peanut sumunod na. Peanut! Dalawa! Peanut!